Now the opposition, ano ba?
No, they're a bogus opposition. Kami ang tunay na
Hmm.
<chuckles>
opposition. Kami yung minority opposition. Kami yung, yung L P, tsaka yung iba pang mga
Yan, okey. Hmm.
Mhm.
grupo. Kaya lang, you know, ang the reality is med, na na-disseminate yung numero namin dahil nga sa political, uh, you know, yung mga turncoatism, kung sino yung kung sino yung nasa pwesto, kung sinong uh, ano anong partido ang ruling party, lilipat yung iba diyan.
Mhm. Targeting, mm.
So
Hmm.
Mhm.
naiiwan lang yung tunay na naniniwala sa pinasa sa what the party really represents.
Hmm.
So bilang spokesperson ng Liberal Party, ang sinasabi ko, ang tunay na opposition ay Liberal Party. It's a minority opposition and we would rather be uh, what uh, seen as a uh, an independent opposition.
Hmm.
Independent dun sa dalawa na nag-aaway na kampo,
Mhm.
Okey.
Mhm.
Marcos and Duterte. Ang pag at ang pag-engage namin sa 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 political discourse ay issues-based. Kung ano yung issue at wala kaming pakialam kung sino ang tatamaan dyan.
Mhm.
E kung
Mhm.
Mhm.
meron kaming pinapanigan na issue, like yung Chacha, kontra kami
Mhm.
Hmm.
sa posisyon ng administration. Pero yung W P S China, yung I C C, kontra naman kami sa dun sa kampo ng Duterte.
Mhm.
Although, ayaw din namin yung, yung, yung posisyon ngayon ng B B M administration dahil hindi nga kinikilala yung jurisdiction ng I C C. So depende sa issue yung pagkaka-opposition namin.
Mhm.
Kaya kami independent opposition.
Mhm.
So kami, you know, kung siyempre pag uh, yung yung uh, the, the the practical consequence of a, a warrant of arrest being issued, and more so if it is truly served, is that mababawasan ng husto yung impluwensya, yung gravitas na ni President Duterte at ang kanyang kampo. So, uh, ano namin yun, pagkakataon namin yan sa, sa tunay na opposisyon to really
Hmm.
Mhm.
shine and, and to step up dahil alam mo na palagi kami kasi yung inaano nga ng Duterte camp na sila yung opposition daw.
Oh.
Pero sa, sa amin, dahil lang sa self-interest and self-preservation, yung pagiging opposition nila kasi nga hindi na sila nakakapasok sa corridors of power, medyo ina- ina-etsapuwera na sila, kaya sila nagagalit dyan sa Marcos administration.
Mhm.
Iniipit na daw sila. So, you know, yung mga, yung mga statement din ni former Speaker Alvarez at saka
Oo.
Mhm.
yung uh, sinasabi nga nila Duterte din. So, uh, it can only be good for us, the true and genuine opposition.
Mhm.